Si Excel Flores Brua, no? Partner ni siya sa akong amigo nga si Arnel Lohira, no? So, taga San Miguel ni sila, either San Miguel or Cantobaon. No, mo ni sila nga Katoliko niya na convert into Baptist. O niya, sa una moingon ko kisay founder sa Baptist, di gid sila matug-an, no? Di gid siya matug-an, no? Kani Sister Excel, di matug-an kung kisay founder sa Baptist kay no need na kuno ang founder. Oh, sige na mo baylo ay og chat, ingon siya nga King James Version ra gyud ang perfect nga Bible. So, perfect para nila. Oh, wa tay mahimo na ilaham ng claim. Pero ang history di gid modapig anang pagka-perfect sa King James. So pag search nako about sa King James nga dili perfect, o nausab ang iyang hunahuna, ingon siya dili bitaw perfect pero pure. Ah, dili perfect pero pure, kaya wala mga argumentos to mga igsuon. No, mo na nga taga San Miguel, taga Cantobaon, no. Ato mga Katoliko nga mga kaigsuonan diha, no. Ayaw mo pailad sa mga pastor, no. Pabilin sa Katoliko kay ang Katoliko mo itinukod sa atong Ginoong Kristo. Way lain. Baptist di na, born again samot, no, uban pa. Mana pabilin sa Katoliko, mga igsoon.